Guys, marunong na si Maya yung tinuturo ko sa kanya. <laughs> Wait lang. Wala pa. <laughs> Wala pa nga eh. O Maya, tuturo, marunong na po siya sa hug. Maya, halika dito, hug mo si Mama na. Pakita mo sa kanila, hug mo si Mama. Marunong na siya mag-hug. Marunong na mag-hug si Mama. Okay, si Mama. Sabi ko, hug lang. Paano ka ba? Uy! Napano ka ba? Ano nga? Ano bang gusto? O, hug mama, hug mama. Hug mama. Ipakita mo sa kanila, marunong ka mag-hug. Hug mama. Up! Up! Up nga! Hug mama, hug. Up. Oh, magaling na si Maya. Marunong na mag-hug. Tapos kiss mo niya si Mama. Opo. Tapos, o ngayon, anong gusto mo? Anong gusto ng love-love ni Mama? Laro na naman. Opo. <laughs> Huwag mo kinakain yung buhok ni Mama. Aray ko. Huwag mo kinakain yung buhok ni Mama. Dun, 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 dun. Ano bang gusto? Laro ka? Laro ikaw. O, laro na. Laro po kami. Kay marunong na po siya mag-hug. Laro na si Maya. Laro, laro. Laro, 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 laro. Kiss Mama, kiss Mama. I love you. I love you. Hug mama, hug mama. Hug mama, hug mama. Hug. Hug mo si mama. Halika di. Hug mama. Hug. Pakita mo sa kanila yung marunong ka na mag-hug. Hug mama. Hug. Hug mama. Up. Up, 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 up po siya. Up. Tapos, ganyan. Hug. Hug mama. Galing. Aray ko. Dun, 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 dun. Marunong na mag-hug si Maya. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Marunong na mag-hug ang anak ko. Marunong na mag-hug. Yung kiss po niya, pasumpong-sumpong lang. Pero hug, marunong na mag-hug si Maya. I love you po. <laughs> Love, love ikaw ni Mama. Ano? Ano? Play tayo. Play, play, play. O, tara, play na tayo. Hello, play, play, play. Wow! Galing na! Oh, ang init. Ang init na. Saan natin init yung fan? Dali, maya na tayo maglaro. Magluto muna si Mama. O, pakita mo sa kanila. Oh. Bitawan mo! Kaya saluin mo eh. Aray ko. Sandali na natin aircon. Init.